Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa unang pagkakataon, nagsimula na rin ang botohan sa malls ngayong araw para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E twenty twenty-three. Gaya rito sa Quezon City, alas siyete pa lang ng umaga ay nag-umpisa ng tumanggap ng mga rehistradong botante mula sa Barangay Alicia dito sa Skydome sa S M North EDSA. Hindi gaanong mabigat ang pila ng mga botante kasunod na rin ang maayos na pagpapatupad ng alituntunin sa loob at labas ng polling center. Maayos din namang sumusunod sa patakaran ng mga botante mula sa pagpila hanggang sa pagboto, bungsod na rin ang aktibong presensya ng mga kawani mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V, ilang mga guro sa lugar, poll watchers, medical and security personnel at mall staff. Magtatapos ang botohan mamayang alas tres ng hapon at mananatiling nakaantabay ang mga kawani hanggang matapos ang bilangan ngayong halalan. Gayon din naman sa Esteban Abada Elementary School dito pa rin sa Quezon City na agad nagpapasok kaninang umaga para sa mga rehistradong botante. Pinaalalahanan din ng publiko na ugaliing sumunod sa patakaran gaya sa wastong pananamit at kabisaduhin ang precinct number upang hindi maabala sa pagpila ngayong eleksyon. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga guro sa anumang halalan higit ngayong barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E twenty twenty-three. Kaya ito ang prayoridad ni Vice President at Department of Education o DepEd Secretary Sara Duterte na bumoto sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City. Ibinahagi ng kalihim ang mga tulong para sa kanila, ang legal support para sa mga kasong gustong isampa ng mga guro o yung may mga banta sa kanilang buhay, ang command center para sa mas mabilis na koordinasyon at komunikasyon, lalo na sa field operations kung may problema man ang mga guro. Kasama rin rito ang pagbibigay ng honorarium base sa nabuong proseso ng pre-election, during election, post-election, pagbibilang ng boto at pagsusumite ng resulta. Naghanda rin ang DepEd para sa maaaring aksidente sa pamamagitan ng accident insurance para sa lahat ng teaching at non-teaching personnel. Nanawagan rin ang Vice-Presidente na lumahok sa halalan ngayong araw at pumili ng mga magsisilbi sa mga barangay.
Napakahalaga ng role ng ating mga barangay officials sa, sa ating pamahalaan dahil sila yung tinatawag natin na frontliners. Uh, nasa communities natin sila, nasa grassroots natin sila, and napakahalaga ng kanilang pagtatrabaho para yung um, serbisyo ng gobyerno, uh, lahat ng trabaho ng gobyerno ay nagpe-penetrate doon sa ating uh, barangays and communities.
Aabot sa three hundred thousand volunteers mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V ang inihanda upang mag-assist sa mga lugar na pagdarausan ng B S K elections ngayong araw. Ayon kay P P C R V National Coordinator Arwin Serrano, aminado silang may ilang mga lugar na hindi mababantayan sa halalan sa kabila ng nasa two hundred fifty thousand hanggang three hundred thousand volunteers na kanilang itinalaga para sa B S K E twenty twenty-three. Gayunpaman, nag-anyaya at humikayat pa rin ang konseho na makakuha ng volunteers sa mga lugar na hindi nila mamatyagan. Kahapon, nagkaroon ng send-off at blessing ceremonies para sa mga volunteer ang ilang simbahang kasapi ng P P C R V bilang parte ng pangakong magkaroon ng patas na eleksyon ngayong taon. Nakaantabay ang P P C R V Voters Assistance Desk para tulungan ang mga botante sa paghahanap ng kanilang presinto. Ang P P C R V ang Accredited Citizens Arm ng Commission on Elections o COMELEC. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.